Ayan, hello po sa ating lahat. Ika nga ng mga kasamahan kong uh, mga reactor, ano, na pumabor nga po daw kay Erica ang mga supporters niya. Yes naman, no, kahit isa kang avid fan ni Erica, may maririnig kang hindi maganda kan- sa kanya, na wala ka naman pong maririnig na hindi ka nais-nais. Um, doon ka talaga papabor. Ano, doon ka talaga, um, siya talaga papaniwalaan mo. 'Di ba? Kasi tikom nga yung bibig niya, marami nga pong issues naglalabas sa kanya, may narinig ba kayong hindi maganda? Yes, dahil nga po daw, ano, sa napakagandang bahay niya, no, na um, ipinapatayo ng mga supporters. Yan ay nakaplano na noon pa, nung nasa poder po siya ng Kalingap. Ano, so good vibes lamang po tayo. Ano, um, iwasan po natin hate sa mga kapwa po natin. Iwasan po natin magsalita ng below the belt sa kapwa po natin. Ano, as long as wala naman pong ginagawang masama, as long as lahat naman po tayo ay supporters, sumusuporta, tumatangkilik, yung ninanais po natin dito ay mapabuti yung bawat isa, umunlad ang bawat isa kasi yun naman po talaga yung main goal ng Team Kalingap. At saka sa mga nagsasabi, no, na hayaan na lang, yes, nahahayaan naman po, no, hindi naman po pinapakialaman. So, bagkus kami, ako, supporters, ano, kahit wala po siya sa Kalingap, still, no, nakasubaybay pa rin po ako sa buhay niya. At saka, syempre, no, um, still, supporters pa rin po ako, viewers ng Kalingap, wala naman po um, masama kung magsabi ng um, express, no, yung sarili po natin. Wala naman pong masama, no. Kaya, um, panatilihin po nating updated, ano.